Magtatambike tayo sa Noah. Ang ganda na ng daanan. Aspaltado na guys. Ganda ng spot guys. Guys, may bagong nakilala tayo dito. What's up guys? Welcome back sa ating panibagong vlog. For today's video guys, magtatambike tayo sa Noah. Dito lang yan sa may Narvacan. Kung matutuloy yung mga kasama natin guys, mas marami tayo. Pero hindi naman sila sure kung pupunta sila. Pero una na tayo dun guys. Kita-kits mamaya sa Noah Narvacan. Ngayon na lang ulit ako dadaan dito guys. Ang ganda na ng daanan. Aspaltado na guys. Sarap magpatakbo dito. Linis na ng daanan. Po sunset mamaya. Let's go. Woohoo! Ingat lang dito guys, pag dumadaan kayo maraming mga kambing. Kaya alalay kayo dito guys. Tingin tayo ng magandang spot mamaya para pagtambaykan. Solo tambike tayo. Hindi nag-confirm yung mga kasama natin. So, ang sarap magmotor, nakakawala ng stress. Sarap rin mag-jogging dito oh. Daming mga nagja-jogging. Shout out sa inyo na nagja-jogging.
Naakyat na pala namin ni Wifey ang bundok na yan guys. Way back 2019, 2018 or 2019, ganun. Pasyalan pa yan noon. Daming mga umaakyat dyan. 2018, kasi COVID pala yung 2019. 2018, nakyat namin yan ni Wifey. Ang cute ni baby oh. Nakasakay sa e-bike. Sana hindi maputol yung pole. Isang crab claw lang yung nilagay ko eh. Ang daming tao dito. Try natin dun sa bandang harapan muna. Hanap ng spot. Wala tayong kasama eh. Mamaya kain tayo dyan oh. Honda Civic, shout out sa may-ari niyan. Ah, dito tayo mamaya. Balik tayo dito. Tingin muna tayo sa may harapan. BFP. Dun. Try natin dun.
Ay teka, sa may harapan pala. Yung mga floating cottage, tignan natin. JNT. Pangit dyan. Ano? Doon na yung magandang spot. Try natin sa kubo dun, oh. Tignan natin kung hindi babaon tong gulong. BFP. Ay, hindi babaon tong gulong. Tara, punta tayo dito. Wow. Ang ganda. Solo tambike. Ganda. HG. Ganda dito guys, oh. Wow. Yun, oh. Tabi lang ng dagat, oh. Kasi maraming mga basura. Grabe naman. Dito na tayo guys. Ang ganda ng spot na nakita natin guys. Tignan nyo. Kaso maraming mga basurahan lang dyan. Nagkalat. Pero solo natin guys, oh. May kubo dyan. <laughs> Ang ganda. Tignan natin yung sunset mamaya guys. Solo. Ganda ng spot guys.
Solo tambike. Yan guys, may bagong nakilala tayo dito at <laughs> dadagdag sa ating channel. Anong pangalan natin, brother?
Mar James Nong.
Mar James.
Bulusan.
Oh, Mar James Bulusan. Shout out.
Ramon Prosa.
So brother.
Jefferson Salva.
Ha?
Jefferson Salva.
Yun. Baka dapit siya din ko.
Awan.
Kaya yung flag. Shout out.
Awan nong.
Awan awan.
Shout out kinin Jampol, nagbayag ka.
Oh, yun oray ka kanon, Boss John Paul.
Bayag ka par! Bayag ka par!
<laughs> Yan, pauwi na tayo guys. Time check. Mag alas 7 na. Nilagay ko pala sa low power mode tong sasakyan guys, ay itong motor. Kasi city driving lang naman, para hindi siya masyadong aggressive. Mukhang JS prom nila sa high school. Dito sa may Narvacan National. Ganda ng sunset kanina. Sarap sa mata. Pinagbigyan tayo. Yung time check, alas 7 na. Ingat tayo sa pag-uwi.
Shout out sa mga nakilala natin kanina. Tatlong magbabarkada. Sila yung nakakwentuhan natin kanina guys. Ganda naman tong gasolina na to, Unioil. Dito ko natatapusin ang ating vlog guys. Maraming salamat sa panonood. Abangan nyo ulit yung ating susunod na video. Ride safe sa ating lahat. Peace. God bless us always. I'm out.